Noong taong 2035, nakarating ang Hermes crew sa Mars para sa isang 31 araw na ekspedisyon. Gawa sila ng eksplorasyon sa Acidalia Planitia at si Mark, isang botanist, ay nangolekta ng mga sample para sa chemo-analysis. Sa oras na yun, nakatanggap ng babala si Beth, ang system operator, mula sa computer tungkol sa paparating na dust storm at agad niyang sinabihan ang grupo na bumalik sa surface habitat na tinatawag na hub. Habang pinagmamasdan ng papalapit na bagyo, Alex, isang chemist, na dapat hintayin na lang itong lumipas, pero tinaya ni Commander Melissa na magiging napakadelikado nito, kaya inutusan niya ang lahat na lumikas. Pagkatapos makasuot ng protective gear, binuksan nila ang pinto ng hub at agad silang binayo ng buhawi ng alikabok. Pilit silang lumusot at si Mark ang naiwan sa hulihan para isara ang pinto. Posibleng matamba ng bagyo ang kanilang Mars Ascent Vehicle o MAV, kaya kailangan nilang magmadali. Iniisip ni Mark na pwede nila itong talian gamit ang cables at ang rover. Ngunit biglang tinangay ng hangin ang satellite dish at napilitan silang yumuko para makaiwas, pero hindi nakaiwas si Mark at tinamaan siya nito. Tinangay siya ng malakas na hangin papunta sa kadiliman, at nagbigay ng babala ang computer tungkol sa pagkabutas ng kanyang suit. Hindi siya madetect sa scanner at wala ring nababasang vital signs. Inutusan ni Melissa ang iba na pumunta na sa MAV habang nanatili siyang sandali para hanapin si Mark. Ngunit sinabi ni Surgeon Chris na malamang patay na si Mark dahil sa pagkabutas ng suit, at sinisimula na ring yumanig ng bagyo ang MAV. Walang magawa si Melissa kundi sumama sa crew at payagan ang paglulunsad. Umalis ang MAV mula sa Mars habang nagdadalamhati ang crew sa pagkawala ng kaibigan. Samantala, lumabas si NASA Administrator Teddy sa isang press conference at inihayag na babalik ang Mars team na kulang ng isang astronaut. Ngunit sa Mars, natapos na ang bagyo at nagising si Mark nang ay alerto siya ng suit niya na kritikal na ang kanyang oxygen level. May kapirasong metal na nakakabit sa satellite gamit ang kawad na tumusok sa kanyang suit, pero ito rin ang nagtakip sa butas kaya siya ay nabuhay. Matapos putulin ang kawad, bumalik siya agad sa hub at pinilit tanggalin ang metal rod, bagaman may naiwan pang bahagi sa loob. Ginamit niya ang forceps para tanggalin ito at sinara ang sugat. Pagkatapos, nag-log in siya sa computer at nagsimulang mag-video log para i-record ang mga nangyari sakaling hindi siya makaligtas. Dahil sirang antena, wala siyang paraan para makontak ang NASA at ang susunod na misyon ay darating lang pagkalipas ng 4 na taon. Pero duda siyang mabubuhay siya ng ganoon katagal. Habang may panibagong bagyo sa labas, ginugol ni Mark ang buong araw sa pagpapahinga pero kalaunan ay nabagot din siya. Nagsimula siyang linisin ang hub at inilagay ang mga gamit ng kanyang mga kaibigan sa mga kahon na may label. Habang pinagmamasdan ang mga larawan nila, napagdesisyonan niyang hindi siya mamamatay doon. Kinabukasan, inayos niya ang lahat ng pagkain, kabilang na ang mga itinabing pagkain para sa Thanksgiving, kung saan may ilang patatas na nagbigay sa kanya ng ideya. Gamit ang kanyang kaalaman bilang botanist, sinimulan ni Mark ang paggawa ng greenhouse sa loob ng hub gamit ang lupa sa Mars at dumi ng crew bilang pataba. Itinanim niya ang lahat ng patatas pero kakailanganin nila ng maraming tubig para tumubo. Buti na lang at may gamit siya para gumawa ng isang device na kayang sunugin ang natirang rocket fuel para maging tubig.
Noong una niya itong pinagana, nasunog ang makina kaya kinailangan niyang ayusin muna ang mga kalkulasyon at subukang muli habang may suot na protective gear. Sa ikalawang pagsubok, gumana ito ng maayos at nagkaroon siya ng tubig para sa sarili at sa kanyang hardin. Lumilipas ang mga araw at patuloy na nagtatrabaho si Mark habang nire-record sa video log ang bawat araw. Inaalagaan niya ang hardin at nililinis ang mga solar panel sa labas. Sa ika-54 na araw, natuwa siya nang matuklasang tumutubo na talaga ang mga halaman. Sa Earth, sinabi ni Vincent, ang direktor ng Mars Missions, kay Teddy na dapat nang maghanda ng bagong misyon at huwag nang hintayin ang 4 na taon dahil hindi natapos ang huling misyon. Hindi sumang-ayon si Teddy, sinasabing kung magpapadala sila ng ship ngayon, baka makita pa ng publiko ang bangkay ni Mark at hindi ito magustuhan. Ngunit tinutulan ni Vincent ito at sinabing pwede pa nilang gamitin iyon sa positibong paraan kung ipapakita nila itong para sa pamilya ni Mark. Ilang minuto matapos nito, may operator sa Texas Space Center na nakatanggap ng mensahe mula kay Vincent na humihiling na suriin ang isang partikular na lokasyon sa Mars. Gumamit siya ng satellite para silipin ang lugar at nagulat siyang may mga pagbabagong nangyari sa hub. Matapos ang emergency call, agad na pumunta sina Teddy, Vincent, at ang media director na si Annie sa Space Center para makita ito ng personal. Napagpasyahan nilang buhay pa si Mark at nagsimula silang magdebate kung paano ito ipapahayag sa publiko dahil baka magalit ang publiko kapag nalaman nilang may naiwang astronaut at baka makonsensya ang crew. Naisip ni Teddy na baka hindi magtagal si Mark dahil sa kakulangan sa pagkain, habang si Vincent ay nag-aalala sa kalagayang mental ni Mark dahil baka isipin niyang iniwan siya ng grupo. Kinabukasan, lumabas si Teddy sa isa pang press conference at inanunsyo na buhay si Mark pero wala siyang maibigay na detalye dahil kulang pa ang impormasyon. Hindi pa alam ng crew ang tungkol dito. Sa ika-70 araw, naisip ni Mark na kailangan na niyang magplano para sa pangmatagalan. Ang susunod na team ay maglalanding sa 3,200 kilometro mula sa hub, kaya kailangan niyang makahanap ng paraan para makarating doon. Ang unang problema ay ang nag-iisang gumaganang rover na umaabot lamang ng 35 kilometro bago kailanganing i-recharge. Ang ikalawang problema ay aabutin siya ng 50 araw sa biyahe kaya mamumuhay siya sa loob ng rover na may limitadong life support. Gamit ang mga bahagi mula sa sirang rover na nasira ng bagyo, nadouble ni Mark ang battery life ng gumaganang rover. Nag-test run siya sa gabi at napansin niyang sobrang lamig, pero kung bubuksan niya ang heater, mauubos agad ang kuryente. Pagbalik sa hub, naisip niyang kailangan niyang hukayin ang radioisotope thermoelectric generator na puno ng delikadong plutonium. Maingat niyang kinuha ito at matagumpay na nakakonekta sa rover. Sa Earth, lumabas si Vincent sa press conference para ipaliwanag ang mga ginagawa ni Mark base sa satellite footage na naging public. Ipinaliwanag niyang malamang gusto ni Mark na makarating sa landing site, pero kung pwede lang sanang makipag-ugnayan ng NASA, sasabihin nila sa kanya na maghintay na lang ng rescue. Matapos nito, pinagalitan siya ni Teddy dahil sinabi niya ito sa publiko kahit hindi pa sigurado kung posible nga ang rescue mission. Gusto rin ni Teddy magpadala ng supply probe papuntang Mars, pero sinabi ng team na aabutin ito ng 9 na buwan bago ito mabuo at maipadala. Kaya inutusan ni Teddy ang lahat na mag-overtime para matapos ito sa loob lang ng 3 buwan. Sinabi ni Flight Director Mitch na dapat ipaalam na nila ito sa mission crew, pero tumanggi si Teddy hanggat wala pang kasiguraduhan na maliligtas si Mark. Sa ika-79 na araw, sa wakas ay may tumubo ng patatas sa tanim ni Mark. Pinili niyang itanim ulit ang maliliit na patatas habang itinabi naman niya ang malalaki para sa food supply niya. Habang iniisip kung paano aayusin ang problema sa komunikasyon, tumingin siya sa mapa at bigla siyang nagkaroon ng ideya. Sumakay siya sa rover at bumiyahe sa isang direksyon na ikinagulat ni Vincent, pero nang tingnan din niya ang mapa, natuwa siya nang malaman kung saan papunta si Mark. Maya-maya, naghuhukay na si Mark sa buhangin para kunin ang lumang Pathfinder probe na tumigil sa paggana noong 1997. Kinuha niya ito, isinakay sa rover, at dinala pabalik sa hub para ayusin. Kasabay nito, nagmadali si Vincent papunta sa engineering team at inilabas ang replika ng Pathfinder para makapag-program sila ng koneksyon. Sa wakas, nagkakontak ang dalawang Pathfinder at nakatanggap na ang Earth team ng mga larawan mula sa Mars. Mabilis na gumawa si Mark ng sign na nagtatanong kung nakikita siya ng NASA. Naglagay din siya ng signs na may nakasulat na "yes" at "no." Inikot ng team ang camera papunta sa "yes" at nagdiwang si Mark. Ngayon, kailangan na niyang mag-isip ng paraan para makipag-usap gamit lang ang camera at mga signs. Kinuha niya ang computer ni Beth at ginamit ang chart ng alphanumeric units, saka niya ito inayos sa paligid ng Pathfinder gamit ang mga signs. Nakuha agad ng mga NASA engineers ang ginagawa niya at ginaya nila ito sa kanilang lab. Kapag handa na ang lahat, nagsimula na silang magpadala ng mga mensahe sa isa't isa. Kwento ni Mark kung paano siya nabuhay at nilinaw niyang hindi kasalanan ng crew ang nangyari. Roon, nagsimula ng magpadala ang NASA ng instructions kung paano niya mahahack ang rover para makipag-usap sa Pathfinder gamit ang pagbabago sa broadcasting frequency. Sinunod ni Mark ang lahat ng instructions at nakatanggap siya ng mensahe mula kay Vincent na sinabing pinapanood siya nila at buong mundo ay sumusuporta sa kanya. Nang tanungin ni Mark kung kamusta ang crew, ipinaliwanag ni Vincent na hindi pa nila ito sinasabihan dahil gusto nilang makauwi ang mga ito ng ligtas. Hindi natuwa si Mark sa sagot at nagpadala siya ng sunod-sunod na mura para masira ang global broadcast. Kinausap ni Teddy ang mga nasa mas mataas na posisyon para ipaliwanag na dahil lang ito sa stress. Pero pinilit ni Mitch na tawagan na ang crew kahit palabag ito kay Vincent. 4 na buwan na mula nang umalis sila sa Mars, kaya nagulat ang team nang makatanggap sila ng video message para sa lahat. Nagtipon ang crew sa harap ng screen at pinanood ang video ni Mitch kung saan ibinunyag ang malaking balita. Gaya ng inaasahan, lahat sila ay nakaramdam ng matinding guilt dahil sa pag-iwan kay Mark. Sa ika-128 araw, ikinwento ni Mark sa kanyang log na palagi siyang tinatanong ng NASA sa kahit maliliit na detalye. Gusto pa nilang kontrolin ang pagtatanim niya ng patatas na parang wala siyang alam. Nakakatanggap na rin siya ng mga email, kabilang ang isa mula sa presidente at isa mula sa unibersidad niya.
Ayon dito, kapag nagtanim ka ng halaman sa isang lugar, ikaw na ang kolonya nito, kaya proud na inanunsyo ni Mark na siya ang unang taong nagkolonisa ng Mars. Sa susunod na transmission, pinapakuha ng NASA si Mark ng picture para sa media, pero na-bad trip si Annie dahil imbes na seryoso, nagbiro si Mark. Inutusan siya ni Teddy na i-post pa rin ang litrato kasama ang anunsyo na magpapadala sila ng supply sa loob ng 9 na buwan. Sakto naman ang pagkain ni Mark hanggang sa panahong iyon, pero nag-aalala si Teddy na baka may mangyaring masama. Isang gabi, matapos gawin ang maintenance sa labas, bumalik si Mark sa hub pero nagkaroon ng malfunction. Nagkaroon ng butas sa dingding at biglang nagkaroon ng maliit na pagsabog. Tumilapon ang airlock at gumulong sa paligid bago bumangga. Nakaligtas si Mark, pero nagkaroon ng leak sa kanyang suit at nauubusan siya ng oxygen. Ginamit niya ang tape para takpan ang mga bitak at nagawa niyang maisara ang suit sa tamang oras. Pagbalik niya sa hub, laking gulat at lungkot niya nang makitang nasunog ang lahat ng tanim niyang patatas. Kumuha siya ng ilang supply at lumipat muna sa rover para matulog. Doon siya sumigaw sa galit at frustration bago magpadala ng mensahe sa Earth. Sa NASA, ipinaalam ni Vincent na sapat na lang ang pagkain ni Mark para sa 200 araw. Agad na nagbigay ng utos si Teddy na bilisan pa lalo ang paggawa ng supply probe. Para hindi mainip si Mark, kinonekta siya ng NASA sa Hermes at nakakapagmensahe na sila sa isa't isa. Kinabukasan, nilinis ni Mark ang hardin at tinakpan ng butas na sanhi ng pagsabog. Nang gabing iyon, sinubukan niyang tipirin ang mga natitirang patatas, pero lalong lumala ang stress niya nang makarinig siya ng panibagong bagyo sa labas. Sa Earth, pinag-uusapan ng astrodynamicist na si Rich at ng isang kasamahan ang travel time ng probe. Nagbiro si Rich na parang ang pangit ng posisyon ng Earth at Mars, at doon siya nakaisip ng ideya. Habang si Teddy naman ay patuloy na naghahanap ng mga paraan sa protocol para mapabilis pa lalo ang proseso. Sa ika-154 na araw, sobrang liit na lang ng kinakain ni Mark sa bawat meal at hinahaluan pa niya ito ng gamot. Makalipas ang 4 na linggo, handa na ang probe at sama-samang nanood ang lahat sa NASA ng launch nito. Sa simula ay maayos ang lahat, pero maya-maya ay napansin nilang may malaking precession. Ilang minuto lang, sumabog ang probe. Biglang bumagsak ang mood ng buong team at si Vincent ang naatasang sabihin ito kay Mark. Sa day 186, nagpadala si Mark ng mensahe kay Melissa. Sabi niya, pakisabi raw sa mga magulang niya ang lahat ng nangyari sa Mars kapag nakabalik na siya sa Earth. Gusto niyang malaman nila na mahal niya sila, at kahit namatay man siya, ginawa niya yon para sa mas malaking dahilan, at proud siya doon. Samantala, habang ini-interview si Teddy, napapanood siya ng China National Space Administration. Inamin niya na bumagsak ang probe dahil minadali nila ang inspection. Pero may mas advanced na booster ang China na pwedeng makatulong sa mas mabilis na launch ng NASA, kaso, classified ito. Kaya kung tutulong sila, dapat confidential ang lahat. Tinawagan nila si Teddy, at pumayag ito sa kasunduan. Habang nagmamadaling tapusin ng mga NASA engineer ang bagong probe sa loob ng 28 days, natapos na rin ni Rich ang mga kalkulasyon niya.
Lumipad siya papuntang NASA headquarters para sabihin kay Vincent na may mas magandang plano siya. Nagpatawag si Vincent ng emergency meeting. Gumamit si Rich ng stapler, si Annie, at si Teddy para ipakita ang plano niya. Imbes na diretso sa Mars ipadala ang probe, gagamitin nila ang Chinese booster para i-intercept ang Hermes. Doon kukunin ng crew ang mga supply, tapos magpa-slingshot sila pabalik sa Mars para sagipin si Mark. Ang problema lang, madadagdagan ng 500 days ang mission nila. Para kay Mitch, dapat crew ang magdesisyon. Pero si Teddy, ayaw isugal ang buong team kaya tinanggihan niya ang plano ni Rich. Sa Hermes, may natanggap na encrypted message si Beth. Ng ID code niya, planong ni Rich pala yun. Tinawag niya ang buong crew, at pinag-usapan nila kung susundin ba nila ang plano. Nagpaalala si Melissa, kung gagawin nila to, isang taon pa silang hindi makakauwi, at baka makasuhan pa sila ng mutiny. Pwede rin silang mamatay. Pero lahat sila, walang pagdadalawang isip, pumayag. Nakareceive ang NASA ng mensahe mula kay Beth, may pa-joke pa tungkol kay Rich, at sa kanila napansing lumilihis ng ruta ang Hermes. Napilitan si Teddy na ihayag ang bagong plano sa press. Hinala rin niya, si Mitch ang palihim na nagbigay ng info sa Hermes. Sabi niya kay Mitch, pagkatapos ng mission, kailangan na nitong mag-resign. Day 219, nagsimula ng i-modify ni Mark ang rover. Kailangan niya kasing bumiyahe papunta sa crater kung saan matatagpuan ang MAV para masiguro ang kaligtasan niya. Sabay-sabay silang nagtetest ng NASA team sa Earth at si Mark sa Mars. Nagpapadala sila ng instruction sa kanya palagi. Dumating na rin ang mga Chinese scientists sa NASA para tumulong sa booster. Kahit may language at cultural barrier, nagtutulungan pa rin sila. Tinawagan ng Hermes crew ang kani-kanilang pamilya para sabihing mahigit 500 days pa bago sila magkita. Naayos na ang rover ni Mark. Nag-test drive siya at gumagana ito ng maayos. Maging ang Chinese booster ay matagumpay na rin, kaya nai-launch ang probe ng walang aberya. Naabutan ito ng Hermes malapit sa Earth at ikinabit sa ship. Pagkalipas ng 7 buwan, handa na si Mark. Nag-record siya ng final log, pinatay ang mga system sa hub, nilagyan ng marka ang araw na iyon, day 461, at lumarga gamit ang rover. Sa biyahe, regular siyang tumitigil para mag-recharge gamit ang solar panels. Sa mga pahinga niya, tinitingnan niya ang Mars at naiisip niyang siya ang unang taong nakapunta sa maraming parte ng planetang ito. Day 517, nadiskubre nina Mitch na may problema. Hindi pwedeng pumasok sa Mars orbit ang Hermes, kulang sila sa fuel pauwi. At ang MAV, mababa lang ang maabot. Kailangan ni Mark na sobrang bilis para makaalis sa Mars gravity. Ang solusyon? Bawasan ng 5,000 kilo ang MAV kaya kailangan tanggalin ang halos lahat, mga upuan, control panel, pati airlock at bintana.
Bubuksan pa nila ang bubong at papalitan ng canvas. Delikado to, pwedeng mamatay si Mark. Pero wala nang ibang paraan. Nang ipasa kay Mark ang plano, simple lang ang sagot niya, F, asterisk asterisk. Day 538, narating ni Mark ang crater. Naglog siya ulit, rant mode on, pero inamin niyang gusto rin niya maging pinakamabilis na tao sa kasaysayan ng space travel. Sinimulan na niya ang modification. Tinanggal lahat ng gamit sa MAV hanggang essential parts na lang ang natira, at tinakpan ng canvas ang ibabaw. Day 560, inayos na ni Melissa ang rescue plan. Binigyan niya ng mga specific roles ang bawat crew member. At kung may magkamali man, handa silang iwan ang Hermes para sagipin si Mark. Kinabukasan, kinain na ni Mark ang huling pagkain niya at nag-iwan siya ng sulat sa sinumang astronaut na makakakita ng rover sa hinaharap, sinabing alagaan ito dahil ito ang nagligtas sa buhay niya. Sa Earth, libo-libong tao ang nagtitipon sa labas ng NASA at sa iba't ibang lungsod sa mundo para sabay-sabay panoorin ang rescue mission. Pagkatapos niyang mag-ahit ng balbas at maggupit ng buhok, sinuot na niya ang spacesuit at pumasok sa MAV ngayon na malapit na ang Hermes, pwede na silang mag-usap ni Mark gamit ang comms, hindi na text lang. Naiyak si Mark habang nagpapasalamat sa mga kaibigan niyang bumalik para iligtas siya. Si Melissa ang nag-countdown at matagumpay na lumipad ang MAV. Pero makalipas lang ng ilang minuto, natanggal ang canvas at nagkaroon ng pressure change sa loob ng cabin, dahilan para himatayin si Mark. Agad na pinatay ng Hermes ang booster remotely at nadiskubre nilang ubos na ang fuel ng MAV, kaya napalayo ito sa original na planong lokasyon. Nagising si Mark at sinabing ayos lang siya, maliban na lang sa nabali niyang mga tadyang. Nang marinig niya ang problema, nag-alok siya ng panibagong plano, butasin ang suit niya para gamitin ang lumalabas na hangin bilang thruster papunta sa Hermes. Delikado ang plano, pero nagbigay ito ng ideya kay Melissa, gamitin ang airlock ng Hermes at pasabugin ito para magkaroon ng sapat na tulak. Wala na silang ibang opsyon, kaya tinawagan ni Melissa si Alex para gumawa ng bomba. Gamit ang mga kagamitan sa loob ng ship, kabilang ang asukal, nakagawa si Alex ng bombang mas malakas pa sa dinamita. Si Chris ang nag-set up nito sa airlock bago mag-float palayo. Sa cockpit, nakita sa calculations na may kaunting distansya pa rin kulang, kaya nagdesisyon si Melissa na siya na mismo ang lalabas para sagipin si Mark. Nang sumabog ang bomba, nawasak ang airlock at nagbigay ito ng sapat na tulak para lumapit ang Hermes sa MAV. Nang malapit na sila, ikinabit ni Chris si Melissa sa tali para sa spacewalk. Pero hindi sapat ang haba ng tali, kaya si Mark na mismo ang gumawa ng plano niya, binutas niya ang suit niya at ginamit ang lumalabas na hangin para umandar. Nahirapan siyang kontrolin ang sarili pero sa huli, nakalipad siya palabas ng MAV. Habang kinokontrol ng crew ang trajectory, sinubukan ni Melissa abutin si Mark pero sobrang bilis nito kaya nagtama lang ang kamay nila. Mabuti na lang at nahawakan ni Mark ang tali at hinila siya ni Melissa hanggang sa magtagumpay ang rescue. Hinila sila ng crew papasok sa loob at agad ipinaalam sa Earth na naging matagumpay ang mission. Nagsaya ang buong mundo sa balita. Pagkatapos makabawi at gumaling ni Mark, naging survival instructor siya para sa mga future astronauts. 3 taon ang lumipas, at isa na namang matagumpay na mission papuntang Mars ang inilunsad.